Hindi mo akalaing ang simpleng trabaho ay magbubukas ng pintuan ng puso ko. Hello, ako si Marikit, apatnapu't pitong taong gulang. Lumaki ako sa isang maliit na bayan sa Batangas, at mula pagkabata, natutunan ko na ang maging matatag. Namatay ang nanay ko nang bata pa ako, at lumipat ang tatay ko sa Maynila para magtrabaho. Kaya't ako na ang naging sandigan ng sarili kong mundo. Ngayon, nagtatrabaho ako bilang isang yaya sa Maynila, hindi lang para kumita, kundi para maramdaman ang koneksyon sa ibang tao. Isang araw, ipinadala ako sa bahay ni Mang Ernesto, isang matandang lalaki na nasa animnapu't limang taong gulang. Isang respetadong tao siya sa kanilang lugar, puno ng karanasan at kwento ng buhay. Sa umpisa, tinignan ko lang siya bilang trabaho, bigay ng gamot, ihanda ang pagkain, at samahan siya sa kanyang mga lakad. Pero habang lumilipas ang mga araw, unti-unti akong nahuli ng katahimikan ng bahay niya, ng mga lumang alaala na tila bumabalot sa mga dingding, at lalo na sa mga mata niyang puno ng kwento at kapayapaan, tuwing umaga, pagkatapos ng almusal. Naupo kami sa maliit na balkonahe ng bahay, hawak ang tasa ng mainit na tsaa habang nakikinig ako sa mga kwento niya. Parang naitransport ako sa ibang mundo, isang mundo ng mga alaala, pagsubok, at tagumpay na kanyang pinagdaanan. Ang kanyang presensya ay nagdudulot ng kakaibang kapanatagan sa akin, isang pakiramdam na matagal ko nang hinahanap sa gitna ng magulong buhay. Habang lumalalim ang aming pag-uusap, napansin kong may kakaibang init sa mga tingin niya sa akin. Hindi lang ito basta pag-aalaga ng amo sa yaya. Hindi ko rin mapigilang maramdaman iyon sa sarili ko. Isang gabi, habang malumanay ang pag-ulan sa labas, nag-iisa kami sa bahay. Ang liwanag mula sa mga kurtina ay nagbigay ng mahiwagang aura sa silid. Nagsimula kaming magkwentuhan ng mas malalim tungkol sa mga pangarap, mga pagkukulang, at mga lihim na matagal nang nakatago. Hindi ko maipaliwanag ang damdamin na pumuno sa puso ko sa mga sandaling iyon. Parang may musika na matagal nang nakatago sa dibdib ko ang biglang tumugtog. Nang biglang humarap ang aming mga mata, tumigil ang lahat ng salita. Napagtanto ko na hindi ito basta-basta pagkakaibigan lamang. May isang mahiwagang lakas na tila nag-ugnay sa amin, isang himig na walang salitang kailangan para magkaintindihan. Ang sandaling iyon ay parang ilog na dumadaloy ng mahinahon, walang sagabal. Dala ang malamlam na liwanag ng mga bituin sa gabi. Pakiramdam ko'y nagkaroon ako ng bagong pag-asa, isang damdaming matagal nang itinago at ngayon ay malayang lumalabas. Parang isang panaginip, pero ito'y totoo, isang paglalakbay ng puso at kaluluwa na nagbigay saysay sa bawat sandali. Ngunit higit pa rito, nais kong ibahagi ang kwento ko upang ipaalala sa lahat na minsan, ang puso ay kailangang sundin, kahit na ang mundo ay puno ng pagdududa at panghuhusga. Sa kwento namin ni Mang Ernesto, natutunan ko na ang tunay na pagmamahal ay hindi nakabase sa edad o papel sa buhay. Ito ay tungkol sa pag-alaga, pag-unawa, at pagyakap sa mga pagkakataon na nagbibigay saysay sa ating pagkatao.
Sabay nating tuklasin ang mga susunod na kabanata ng aming kwento, isang paglalakbay na puno ng emosyon, misteryo at pag-asa. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo akong napapalapit kay Mang Ernesto. Hindi lang siya basta amo na pinaglilingkuran ko, parang siya rin ang naging kanlungan ko sa gitna ng unos ng buhay. Sa maliit nilang bahay sa Barangay San Isidro, naramdaman ko ang init ng kanyang presensya na nagpapagaan sa bigat ng aking mga problema. Simple lang ang buhay nila, mga antigong kasangkapan, mga litrato ng kanyang mga anak at apo na nakasabit sa pader, at amoy ng lumang libro na nagpapahiwatig ng mahabang kwento ng kanyang buhay. Alam ko na hindi siya perpekto. May mga araw na tila tinatablan siya ng lungkot, mga araw na nagmumuni-muni habang nakatitig sa bintana. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, may kakaibang lakas siyang ipinapakita, isang tapang na nagmumula sa taong dumaan sa maraming pagsubok. Sa tuwing kasama ko siya sa kanyang mga lakad sa parke malapit sa bahay, nadarama ko ang kakaibang kapayapaan na hindi ko matutumbasan ng kahit anong salapi. Hindi naging madali para sa akin ang magtiwala muli sa isang tao. Matagal na akong sugatan at ang mundo ay tila puno ng takot at pangamba. Ngunit sa bawat pagtingin ni Mang Ernesto sa akin, naramdaman ko ang init ng pag-unawa, isang pangakong hindi ako iiwan sa oras ng pangangailangan. Hindi ko man masabi ng lantaran, unti-unti niyang nabuksan ang puso ko, na para bang isang bulaklak na matagal nang natutuyot ay muling nabuhay. Isang hapon, habang nagluluto ako ng almusal para sa kanya, napansin kong nakatingin siya sa akin ng may kakaibang tingin, hindi lamang bilang amo, kundi bilang isang taong may malalim na damdamin. May ngiti sa kanyang mga labi, ngunit may halong kaba sa kanyang mga mata. Hindi ko maalis sa isip ko ang mga sandaling iyon, parang may ipinapahiwatig siya, ngunit nagdadalawang isip, hindi ko rin maikubli ang aking sarili na nadarama ko rin ang parehong bagay. Ngunit sa kabila ng lahat, natatakot ako, natatakot sa posibilidad na mapag-usapan ito at masira ang magandang samahan na nabuo namin. Alam kong hindi ito madaling matanggap ng iba, lalo na sa aming kalagayan. Ngunit sa puso ko, alam kong may isang bagay na higit pa sa trabaho ang umiiral sa pagitan namin. Ang aming mga araw ay naging puno ng mga tahimik na sandali, mga sandaling hindi kailangang pagsalitaan, dahil sapat na ang mga tingin at mga ngiti upang maipahayag ang nararamdaman. Ngunit sa kabila ng katahimikan, mayroong palaging tanong sa aking isipan, ano ang magiging kahihinatnan ng aming kwento? Maaari bang magkaroon ng pag-asa ang isang pagmamahalan sa pagitan ng isang yaya at ng kanyang amo, lalo na sa ganitong edad, habang patuloy ang pag-ulan sa labas ng aming maliit na tahanan? Nagpasya akong magtiwala sa aking puso at sa mga sandaling nagbibigay liwanag sa aking madilim na mundo. Hindi ko pa alam kung saan kami dadalhin ng landas na ito, ngunit isang bagay ang sigurado, hindi na ako nag-iisa sa laban ng buhay. Ngayon, higit kailanman, handa na akong harapin ang bukas, kasama siya, isang taong nagbigay ng bagong kahulugan sa aking pagkatao at pag-asa sa pag-ibig na hindi inaasahan.
Minsan, habang naglalakad kami sa tabi ng ilog sa Barangay San Isidro, napansin ko ang kakaibang pagbabago sa saloobin ni Mang Ernesto. Hindi na siya katulad ng dati, mas tahimik, ngunit may bahagyang ngiti sa kanyang mga labi na nagpapahiwatig ng isang lihim na nais niyang ibahagi. Habang pinagmamasdan ko ang dumadaloy na tubig, naramdaman ko ang pag-igting sa pagitan namin, isang damdaming mahirap ilarawan, ngunit malinaw sa bawat sandali, nang dumating kami sa isang maliit na bangko sa tabi ng ilog. Umupo siya at huminga ng malalim. Marikit, ang tawag niya sa akin nang may kakaibang init sa tinig, may mga bagay na matagal ko nang gustong sabihin, pero natatakot ako. Tumingin ako sa kanya, ang puso ko'y mabilis na kumakalabog, sabik malaman ang kanyang sasabihin. Sinimulan niyang ibahagi ang mga alaala ng kabataang puno ng pangarap, mga pagsubok na pinagdaanan niya, at ang malulungkot na kwento ng pag-iisa sa kanyang buhay. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, lumitaw ang isang pangarap na matagal niyang itinago, ang magkaroon ng isang kasama, isang taong tunay na magmamahal sa kanya nang hindi alintana ang edad o estado sa buhay. Hindi ko maiwasang mapaluha habang pinapakinggan ang kanyang mga salita. Para bang bawat salita niya ay kumikislap sa dilim ng gabi, nagbibigay liwanag sa madilim kong bahagi. Naramdaman ko ang lalim ng kanyang nararamdaman, at sa isang iglap, naisip ko na ito rin ang nararamdaman ko para sa kanya. Ngunit sa kabila ng init ng aming usapan, may mga pintig ng takot sa puso ko. Takot na baka ang aming samahan ay maging isang lihim lamang na hindi kailanman matutumbasan ng tunay na kaligayahan. Paano kung ang mga tao sa paligid namin ay hindi maintindihan? Paano kung ang aming pagmamahal ay tingnan bilang isang bagay na hindi tama? Habang pinagmamasdan ko ang mga bituin na unti-unting sumisilip sa madilim na kalangitan, naisip ko na minsan, ang tunay na tapang ay ang pagsunod sa puso, kahit pa ito'y magdala ng hindi inaasahang mga pagsubok. At sa gabing iyon, sa tabi ng ilog, nagpasya akong huwag nang itago pa ang nararamdaman. Ang aming mga kamay ay nagtagpo, isang simpleng haplos na puno ng pangako at pag-asa. Isang simula ng kwentong alam kong hindi magiging madali, ngunit puno ng katapatan at pagmamahal. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, naglalakad kami pabalik sa bahay, dala ang bagong pag-asa sa aming mga puso. Ngunit sa likod ng bawat ngiti at haplos, naroon ang lihim na patuloy na bumibigat. Isang lihim na maaaring magbago ng lahat sa susunod na mga araw. Ano kaya ang hatid ng bukas para sa amin? Panahon na ba upang ipaglaban ang pag-ibig, o panahon na upang magtakda ng mga hangganan na mahirap talunin? Hindi ko malilimutan ang gabing iyon, ang hangin ay malamig, at ang ulan ay dahan-dahang bumagsak ng parang nagmumuni-muni rin sa mga nangyari sa puso namin ni Mang Ernesto. Pag-uwi namin sa bahay, tahimik ang paligid, ngunit ang damdamin ko ay naglalagablab, puno ng katanungan at pag-aalinlangan.
Hindi ko maintindihan kung paano ko haharapin ang lahat ng ito, lalo na ang mga posibleng reaksyon ng mga tao sa paligid namin. Habang naghahanda ako ng hapunan, napansin kong tahimik si Mang Ernesto. Nakaupo siya sa tabi ng bintana, nakatitig sa malayo na para bang naghahanap ng sagot sa isang tanong na hindi ko masagot. Nilapitan ko siya at dahan-dahan niyang hinawakan ang aking kamay. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang bigat ng kanyang mga iniisip, at alam kong pareho kaming nalilito sa landas na tinatahak namin, sa gitna ng katahimikan. Napag-usapan namin ang posibilidad na ang aming samahan ay hindi magiging tanggap ng iba. Sabi niya, "Marikit, alam kong hindi ito madali. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi ko na kaya ang mabuhay nang wala ka." Napaluha ako sa mga salitang iyon, at sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman ko na tunay na mahalaga ako sa isang tao, ngunit may mga anino ring bumabalot sa aming relasyon. Ang mga alalahanin tungkol sa mga chismis sa barangay, ang mga matang mapanuri ng mga kapitbahay, at ang takot na baka masira ang reputasyon namin. Hindi ito simpleng kwento ng pag-ibig na walang hadlang. Ito ay kwento ng dalawang kaluluwa na naglalakbay sa gitna ng unos, pinipilit magtagumpay sa kabila ng lahat. Isang gabi, habang nag-uusap kami sa sala, napansin kong may lihim siyang itinatago. Hindi ko alam kung ito ba ay isang magandang balita o isang babala. Ngunit ang kanyang mga mata ay may kakaibang kislap, parang may gustong sabihin, ngunit nag-aalangan. "Marikit," sabi niya ng dahan-dahan, "may isang bagay akong dapat ipaalam sa iyo. Hindi ko alam kung paano mo ito tatanggapin." Tumigil siya sandali at ang puso ko ay parang tumigil sa pagtibok. May mga taong hindi ka makakaintindi at baka masaktan ka dahil dito. Hindi ko maintindihan sa una, ngunit naramdaman ko na may malaking pagbabago ang paparating. Ang aming kwento ay hindi na lamang tungkol sa pag-ibig, kundi pati na rin sa mga pagsubok na magpapalakas o magpapahina sa amin. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko na ang buhay ay parang isang pelikula na puno ng hindi inaasahang mga eksena. May mga ngiti, may mga luha, at higit sa lahat, may mga lihim na kailangang tuklasin. Sa kabila ng lahat, handa akong harapin ang bukas, kahit na puno ito ng mga tanong at misteryo. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa amin, ngunit ang puso ko ay pumipintig ng may pag-asa at tapang. Ano kaya ang sikreto ni Mang Ernesto? At paano nito mababago ang aming kwento? Samahan ninyo akong tuklasin ang mga susunod na kabanata ng aming buhay, kung saan ang bawat sandali ay puno ng emosyon, lihim, at pag-ibig na hindi mo inaasahan. Isang umaga, habang naghahanda ako ng kape sa maliit na kusina ni Mang Ernesto, may dumating na malakas na katok sa pintuan.
Nagulat kami pareho. Bumukas siya at nakita ko ang isang matandang babae na may dalang sulat kamay na tila may dalang mabigat na balita. Ang babae ay si Aling Luningning, kapitbahay ni Mang Ernesto mula pa noong dekada na ang nakalilipas. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala habang iniabot ang papel sa akin. Habang binabasa ko ang sulat, unti-unti akong nanlumo. Isang lihim na matagal nang itinago ni Mang Ernesto ang unti-unting lumalabas sa liwanag. May mga taong naghahanap sa kanya, mga taong may hindi magandang balak. Hindi ko maintindihan kung bakit ngayon lamang ito lumitaw, ngunit ramdam ko na ang aming tahimik na mundo ay unti-unting nagiging gulo. Pumunta ako kay Mang Ernesto at nakita ko ang kanyang mukha na puno ng kaba at takot. Hindi niya alam kung paano harapin ang mga pangyayaring ito. Sa kabila ng aming lumalalim na relasyon, may mga puwersang mas malaki kaysa sa amin na tila gustong sirain ang aming katahimikan. Nagsimula kaming magplano kung paano haharapin ang paparating na unos. Ngunit sa bawat hakbang, nadarama ko ang bigat ng responsibilidad sa aking mga balikat. Hindi ko lang iniisip ang sarili ko, kundi pati na rin ang kaligtasan at kapayapaan ni Mang Ernesto. Sa mga sumunod na araw, nagbago ang hangin sa bahay namin. Ang dating tahimik at mapayapang tahanan ay napuno ng mga bulong-bulungan at hindi inaasahang bisita. Naramdaman ko ang takot na minsan kong naisip na hindi ko na mararanasan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi kami nag-iisa. Nariyan kami para sa isa't isa, pinipilit na manatiling matatag. Isang gabi, habang nakaupo kami sa balkonahe, hinawakan niya ang kamay ko ng mahigpit at nagsabi, "Marikit, kahit ano pa mang dumating, hindi kita iiwan. Ang pagmamahal ko sa'yo ay higit pa sa lahat ng ito." Napaluha ako sa kanyang mga salita. Sa kabila ng panganib at mga lihim, naramdaman ko ang tunay na lakas ng pag-ibig, ngunit ang mga pagsubok ay hindi nagtatapos doon. Ang mga lihim na bumabalot sa aming kwento ay patuloy na lumalalim, na parang isang bagyong handang wasakin ang lahat ng aming pinagsamahan. Ano kaya ang susunod na hakbang namin? Paano namin mapapanatili ang aming pagmamahal sa gitna ng unos? At ano ang mga sikreto ni Mang Ernesto na sa wakas ay nagsisimula ng lumabas sa dilim? Ang kwento namin ay hindi pa tapos. Maraming mga tanong ang kailangang sagutin at mga lihim ang kailangang tuklasin. Sa susunod na bahagi, sasabak tayo sa mga hamon na magpapatibay o magpapahina sa aming samahan. Handa na ba kayo? Sama-sama nating alamin ang mga sagot. Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon na nagbago ang lahat. Ang bahay ni Mang Ernesto ay napuno ng malamlam na ilaw, at ang mga anino sa paligid ay tila sumasayaw sa ritmo ng aming mga puso na walang tigil ang pagtibok. Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong na pantalon, habang ako naman ay nakadamit na kulay pastel na blouse at mahabang palda na dahan-dahang umuukit ng hugis ng aking katawan. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa, habang ang aking mga labi ay bahagyang nakangiti, may lihim na sigla na hindi ko maipaliwanag. Habang nag-uusap kami sa sala, naramdaman ko ang init ng kanyang kamay na mahigpit na humawak sa akin.
Ang bawat haplos niya ay tila isang lihim na nagbubukas ng pinto ng aking kaluluwa. Ngunit sa likod ng init na iyon, may nakatagong pangamba, isang takot na baka ang aming pagmamahal ay hindi sapat upang labanan ang mga pagsubok na dumarating. Sa gitna ng aming pag-uusap, biglang tumunog ang telepono. Ako ang sumagot, at narinig ko ang matining na boses ng isang lalaki na tila nagbabanta. "Alam namin ang tungkol sa inyo," ang sabi niya ng malamig. "Hindi ito matatapos dito, Ernesto. Maghanda kang harapin ang kahihinatnan." Naramdaman ko ang malamig na pawis sa aking noo habang pinasa ko ang telepono kay Mang Ernesto. Ang kanyang mga mata ay nagdilim, ngunit may apoy na patuloy na naglalagablab sa loob niya. Hindi niya sinabing anuman, ngunit alam kong ito ang simula ng isang bagong labanan. Habang nagpapalitan kami ng mga tingin, napagtanto ko na ang aming kwento ay hindi na lamang tungkol sa pag-ibig, kundi tungkol sa tapang, lakas, at paninindigan. Sa kabila ng lahat, kami ay magkasama, handang harapin ang kahit anong unos na darating. Ang gabi ay lumalim, at ang mga bituin sa langit ay tila nag-aabang sa aming susunod na hakbang. Sa puso ko, alam kong hindi pa ito ang katapusan. May mga lihim pa rin kailangang tuklasin, mga laban na kailangang pagdaanan, at mga pangarap na kailangang ipaglaban. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, isang tanong ang patuloy na bumabalot sa aking isipan. Hanggang kailan namin kakayanin ang lahat ng ito? At ano ang magiging kapalaran ng aming pagmamahal sa harap ng mga panganib na patuloy na sumusunod sa amin? Isang bagay ang sigurado, ang aming kwento ay patuloy na isusulat at ang bawat pahina ay puno ng emosyon, misteryo, at pag-asa. Handa na ba kayong malaman ang susunod na kabanata? Samahan ninyo akong tuklasin ang mga lihim na nakatago sa dilim at ang mga pangakong susubok sa tibay ng aming pagmamahal. Isang araw, habang naglilinis ako sa sala, napansin kong may kakaibang tensyon sa hangin. Hindi tulad ng dati, tahimik si Mang Ernesto, at ang kanyang mga mata ay palaging nakatingin sa pintuan. Nang tanungin ko siya, nag-atubili siyang sumagot. Parang may mabigat siyang iniisip, isang lihim na pilit niyang itinatago sa akin. "Marikit," bulong niya nang malapit sa akin, "may mga bagay akong kailangang ipaalam sa iyo. Hindi ito magiging madali, pero kailangan mong malaman." Ang kanyang tinig ay puno ng pag-aalala at takot, na tila ba ang bawat salita ay nagpapabigat sa kanyang dibdib. Ipinaliwanag niya na may mga taong matagal nang naghahanap sa kanya, mga tao mula sa kanyang nakaraan na hindi niya inaasahang babalik. Sila ang dahilan kung bakit siya nagtatago sa mundong ito ng tahimik na buhay. Ang mga lihim na iyon ay hindi lamang nagbabanta sa kanya, kundi pati na rin sa akin. Naramdaman ko ang takot na unti-unting sumasakop sa aking puso, ngunit sa kabila nito, pinili kong manindigan sa tabi niya. "Hindi kita iiwan, Ernesto," sabi ko ng may buong tapang, kahit ano paman ang dumating. Alam kong hindi madali ang laban na ito, ngunit ang pagmamahal ko sa kanya ay nagbibigay ng lakas na hindi ko akalain na mayroon ako. Ngunit hindi nagtagal, dumating ang mga sulat na puno ng banta, mga lihim na kinatatakutan naming pareho.
Ang mga pangyayaring ito ay unti-unting sumira sa katahimikan ng aming buhay at nagdulot ng alingasngas sa aming paligid. May mga panahong hindi namin alam kung sino ang mapagkakatiwalaan. Isang gabi, habang nakaupo kami sa balkonahe, pinasok niya ang aking mga kamay sa kanya at sinabi, "Marikit, kailanman ay hindi kita pababayaan. Kahit paanong unos ang dumating, sabay nating haharapin." Ang mga salitang iyon ay naging sandigan ko sa gitna ng dilim at takot, ngunit sa likod ng matibay na pangakong iyon, naroon pa rin ang mga hindi nasagot na tanong. Ano ba talaga ang sikreto ni Mang Ernesto? At hanggang kailan namin kakayanin ang mga hamon na dala ng nakaraan? Ang aming kwento ay puno ng misteryo at panganib, ngunit higit sa lahat, puno ng pag-ibig na hindi kayang sirain ng kahit anong pagsubok. Habang papalapit ang gabi, alam kong ang aming laban ay hindi pa tapos. May mga lihim pa kaming kailangang tuklasin, at mga pangarap na dapat ipaglaban, sabay nating haharapin ang lahat, isang hakbang sa bawat pagkakataon. Handa na ba kayong samahan ako sa paglalakbay na ito? Ang susunod na kabanata ay puno ng mga hindi inaasahang pangyayari na magbabago sa takbo ng aming buhay. Huwag niyong palalampasin ang mga susunod na tagpo ng aming kwento. Hindi ko inaasahan ang pagbabago ng takbo ng buhay namin ni Mang Ernesto nang isang hapon ay may dumating na bisita sa aming bahay. Nasa gitna kami ng simpleng hapunan nang biglang may kumatok ng malakas sa pintuan. Nang buksan ni Mang Ernesto, lumabas ang isang lalaking may matalim na tingin at suot ang payak na polo na kulay abo. Sa kanyang mga mata, may halong galit at pag-aalala na agad namang nagdulot ng tensyon sa buong bahay. "Ernesto, kailangan nating pag-usapan ang mga nakaraan mo," ang sabi ng lalaki ng may seryosong tono. Napatingin kami ni Mang Ernesto sa isa't isa, at ramdam ko ang bigat ng sandaling iyon. Hindi ko alam kung sino ang lalaki, pero halata sa kilos at pananalita niya na may dalang problema. Hindi naglaon, nalaman ko na si Mang Ernesto pala ay may mga dating kaaway mula sa kanyang nakaraan sa probinsya ng Laguna. Mga tao na may mga hindi malilimutang alitan at hindi pa rin siya nakakalimutan. Ang mga ito ang dahilan kung bakit siya lumipat sa Maynila, pilit na iniiwasan ang mga lumang problema, habang nilalakad ng lalaki ang mga detalye ng kanilang hidwaan. Unti-unti kong naunawaan ang lalim ng problema ni Mang Ernesto. Hindi lamang ito simpleng away, kundi isang seryosong usapin na maaaring magbanta sa aming seguridad at kaligayahan. Naramdaman ko ang kaba na palaging bumabalot sa akin sa tuwing naaalala ko ang mga banta na natanggap namin. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi ko kayang iwan si Mang Ernesto sa gitna ng unos. Ang pagmamahal ko sa kanya ay mas malakas kaysa sa takot na bumabalot sa aking puso. Sa gabing iyon, habang magkahawak kamay kaming nakaupo sa balkonahe, napagdesisyonan naming harapin ang mga problema ng magkasama. Alam naming hindi magiging madali, ngunit ang aming samahan ay sapat na matibay upang labanan ang kahit anong pagsubok. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang bagay na patuloy na bumabalot sa aming isipan. Ang tanong kung hanggang kailan namin kaya ang ganitong buhay.
Ang mga lihim at panganib ay tila hindi maubos, at ang aming pagmamahal ay patuloy na sinusubok. Habang tumatangay ang hangin sa gabi, napaisip ako, ano pa kaya ang mga pagsubok na naghihintay sa amin? At hanggang saan kami magtatagal sa gitna ng unos na ito? Ang aming kwento ay patuloy na isusulat, puno ng emosyon, misteryo, at hindi matitinag na pag-ibig. Handa na ba kayong samahan ako sa susunod na yugto ng aming buhay? Marami pang lihim ang kailangang mabunyag at mga pangarap ang kailangang ipaglaban. Hindi ko inaasahan ang gabi na iyon, ang dilim sa labas ay tila sumasalamin sa mga bumabalot na lihim sa puso namin ni Mang Ernesto. Nakatayo siya sa tabi ng bintana, nakasandal habang pinagmamasdan ang mga bituin na unti-unting sumisilip sa langit. Suot niya ang kanyang puting barong na may bahid ng pagod at mga anino ng nakaraan, habang ako naman ay nakaupo sa tabi niya, nakapolkadot na blusa at maong na palda, pinipigilan ang mga luha na sumilay sa aking mga mata. Bigla niyang niyakap ang aking balikat, at sa malambing na tinig, sinabi niya, "Marikit, may sasabihin ako na matagal ko nang itinatago. Hindi ko alam kung paano mo ito tatanggapin, pero kailangan mong malaman ang katotohanan." Napalunok ako ng malalim, ramdam ang bigat ng mga salitang susunod niyang bibitawan. Ikwinuwento niya ang isang lihim na matagal nang bumabagabag sa kanya, isang kwento ng pagkakanulo, pagkakahiwalay ng pamilya, at isang kasalanang hindi niya nagawa ngunit pinagbintangan. Ang mga pangyayaring iyon ang dahilan kung bakit siya nagpalayo sa kanyang mga mahal sa buhay at nagtago sa bayan namin. Hindi niya nais na madamay ako sa kanyang mga problema, kaya't matagal niyang itinago ang katotohanan. Habang pinapakinggan ko siya, napuno ako ng halo-halong damdamin, lungkot, awa, ngunit higit sa lahat, pagmamahal. Alam kong hindi madali ang kanyang dinadala, ngunit hindi ko siya iiwan. Ernesto, mahina kong sabi, hindi kita kailanman pababayaan. Kasama mo ako sa pagharap sa lahat ng ito, nagpasya kaming harapin ang nakaraan ng magkasama. Alam naming mahirap ang landas na tatahakin, ngunit handa kaming lumaban para sa aming pagmamahalan at kapayapaan. Sa kabila ng mga unos, naniniwala kami na may liwanag na naghihintay sa dulo ng lahat, ngunit bago pa man kami makapagsimula, may isang hindi inaasahang bisita ang dumating, isang taong may dalang mga sagot at pati na rin mga bagong tanong. Ang kanyang pagdating ay nagdala ng bagong sigalot at pag-aalinlangan sa aming tahimik na mundo. Ano kaya ang dala ng bisitang ito? At paano ito makakaapekto sa aming nasimulang pag-ibig? Ang aming kwento ay patuloy na umiikot sa mga lihim at misteryo, at bawat hakbang ay puno ng emosyon at panganib. Samahan ninyo akong tuklasin ang mga susunod na pangyayari. Isang kabanata na maglalantad ng mga bagong mukha at magdadala ng mga pagbabago na hindi namin inaasahan. Handa na ba kayo? Ang aming paglalakbay ay hindi pa tapos at marami pang kwento ang kailangang isalaysay.
Hindi ko malilimutan ang araw na iyon na parang bagyong dumaan sa tahimik naming buhay ni Mang Ernesto. Sa gitna ng aming simpleng umaga, may kumatok ng malakas sa pintuan ng bahay. Nang buksan namin ito, nakita namin si Aling Delay, isang matandang babae na kilala namin sa barangay. Hawak niya ang isang luma at sira-sirang kahon na puno ng mga lumang litrato at mga sulat, tila ba isang kayamanang matagal nang nakatago. "Ernesto, ito ang mga alaala na matagal mo nang tinatago," sabi ni Aling Deli habang ipinapasa ang kahon sa amin. Nang buksan namin ito, unti-unting bumalik ang mga alaala, mga larawan ng isang masayang pamilya, mga liham na puno ng pagmamahal, at mga sulat na naglalaman ng mga pangarap na hindi natupad. Habang hawak-hawak ko ang isang litrato ni Mang Ernesto, kasama ang kanyang mga anak, napuno ako ng emosyon. Hindi ko alam na may mga bahagi sa buhay niya na hindi niya kailanman ipinakita sa akin, mga sugat na hindi pa tuluyang gumagaling. Ang mga alaala na iyon ay nagbigay linaw sa mga lihim at mga dahilan kung bakit siya nagtatago sa likod ng tahimik na mukha. Napatingin ako kay Mang Ernesto, na ngayon ay may halong lungkot at pag-asa sa kanyang mga mata. "Marikit," sabi niya nang may bahagyang ngiti, "ito ang simula ng aming paglalakbay, ang paghahanap ng mga nawawalang bahagi ng aking buhay, at ang pagharap sa mga bagay na matagal ko nang iniiwasan, ngunit hindi naging madali ang landas." Habang tinutuklas namin ang mga nakatagong kwento sa loob ng kahon, unti-unting lumitaw ang mga lihim na handang sirain ang aming relasyon. May mga sulat na naglalaman ng mga pagtataksil, mga lihim ng pamilya, at mga pangyayaring nagpapahirap sa aming magtiwala sa isa't isa. Sa kabila ng lahat, pinili naming magtiwala at magpatawad. Alam naming ang pagmamahal na bumuo sa amin ay sapat upang pagdaanan ang kahit anong unos. Ngunit sa likod ng aming tapang, may mga tanong pa rin na bumabalot sa aming mga puso, mga tanong kung hanggang kailan namin kayang harapin ang mga pagsubok na ito, at kung ano ang magiging kapalaran ng aming kwento sa paglipas ng mga araw. Ang aming buhay ay naging isang pelikula ng emosyon, misteryo, at pag-ibig na patuloy na sumusubok sa aming katatagan. Ngunit isang bagay ang sigurado, sa bawat hakbang na aming tinatahak, sabay kami, handang harapin ang bukas na may pag-asa at tapang. Ano kaya ang mga susunod na lihim na aming matutuklasan? At paano ito magbabago sa aming buhay? Sa mga susunod na kabanata, sasagutin namin ang mga tanong na ito at ipapakita ang tunay na kahulugan ng pagmamahal sa kabila ng lahat ng pagsubok. Handa na ba kayo? Sama-sama nating tuklasin ang mga sagot.